Ah, nagba-vlog ka pala.
Ayan, magandang umaga mga kabayan. Maaga pa tayo nagbigay ngayon ng libreng sakay ni Kuya. Kasi pasyente, emergency mga kabayan. Ito galing sila ng Silang Cavite. May volunteer din na isang taxi. Eh, mabait din eh, kakilala daw nila. Hinatid sila ng P G H. Eh kaya lang hindi yata kaya ng P G H dahil may ugat yatang medyo kailangan sa ano sa
Heart Center.
heart center, ano, dahil medyo nahihirapan daw si Kuya huminga. Ito karga-karga natin, dala natin papunta ng heart center galing ng P G H. Yun lang ngayon ang pangalawang ride ni Kuya, sila ang sakay ko, pero binigay na natin kagad yung libreng sakay ni sa kanila. Ngayon binabayaran tayo, ito ibabalik natin ito, oh, para makatulong tayo kila ate kasi malayo pa sila. Ayan ate, kunin nyo uli. Ayan.
Salamat.
Ayan. Ngayon, ito mga kabayan, dahil hindi na natin interview si Kuya dahil parang nakikita natin na ano, parang sa tingin ko na hirap nga din siyang mag, gaano magsalita.
Salamat sa libre.
Dahil ano, napakalayo ng pinanggalingan nila, silang Cavite pa to. Ayan, interview na lang natin siguro si ate at saka si yung anak niyang dalaga. Ayan ate, anong pangalan niyo po? Tanggalin niyo po yung face mask niyo mo.
Daisy. Daisy Paborada.
Ayan, D C Paborada. Anong apelyido niyo, ma'am?
Paborada apelyido namin.
Paborada G C. Ayan si ate, anong pangalan niyo, te?
Yana po.
Liana.
Paborada.
Liana Paborada. Ilang taon na si Lia, Ma'am Liana?
nineteen.
nineteen. Ayan, may anak silang dalaga. Ngayon si Kuya, ano, forty-eight years old dito, oh. Ayan, nakatutok sa'yo, Kuya. Ayan. Siya ba yung dadali natin sa, ano, sa
Heart Center.
heart center kasi nahihirapan daw huminga, napakalayo pa ng pinanggalingan.
Nire-refer kami.
Ayan.
Nire-refer kami ng P G H sa Heart Center.
Sana, ano, tawag nito, Lata Taxi. Tulad nung sinakayan nilang una, di rin tumanggap ng bayad kasi emergency. Ito rin, gina dinugtungan natin yung mga pamasahe nila para ano, maliit na bagay man, pero okay lang.
Salamat sa inyo, ha.
Oo.
Maraming salamat sa inyo. Malaking tulong din sa amin.
Kasi hinahanap natin yung mga ganito na dapat wag nang ano yun, wag nang Huwag na nating... Bama kanina nagpipresyo si madam kung magkano aabutin. Kaya lang nung nakita ko naman si kuya, talagang need nila yung ano, tulong ng mga driver ito. Huwag na natin iikot-ikot yung mga ganitong pasahero mga kabayan, yung mga kapula ko. Kasi pag need nila ng tulong, dapat tulungan na lang natin. Ayan, medyo nasa ano.
Salamat. Salamat po sa inyo.
Ayan. Ate, ano masabi nyo dahil naka, naging bahagi kayo ng video natin ngayon at emergency pa kayo. Ayan, mapapanood kayo niyan mamayang gabi. Sige lang, mag-message kayo.
Salamat, salamat sa inyo na nag-volunteer kayo sa amin sa pag, pagpunta ng paghatid sa heart center.
Ayan, ate, ilang, ano ba trabaho ni, ni sir?
Driver din ng jeep.
Ayan, isang driver din pala to mga kabayan, driver ng jeep ngayon. Sana taga Cavite, taga Silang. Kung, kung kilala nyo si Kuya, yung check-up niya ngayon, sa pagkakaalam ko, medyo mahirap dahil yung pupuntahan nilang hospital, medyo talagang kahit na may libre, pero sa pamasahe na lang nila napakalayo.
Silang sa puti ang
Ang hirap magpa-check up sa ganito, Silang to Quezon City. Eh kung pagbabayarin namin sila, dalawang taxi na siguro. Yung isang libo nila pamasahe pa lang papunta rito. Di pa sila nakakabalik ng Cavite. Kaya ito, buti na tiyempo naman si ate sa atin.
Oo, salamat sa inyo pagtulong.
Ayan, manawagan na lang kayo sa kapitbahay nyo na.
Salamat.
O kaya sa mga kabarangay mo, tatakbong kagawad, baka ano. Ito, chairman, anong pangalan nyo, kuya?
Eugene po.
Eugene.
Paborada.
Paborada.
Ayan, si Kuya Eugene Paborada, ito sakay ko. Chairman, kung naririnig mo, dyan sa Silang Cavite, anong barangay kayo, sir?
Adlas sila.
Ayan, Barangay Adlas, chairman, kailangan ng tulong ni Kuya. Kaya nakikita natin dito, napakaputla ni Kuya. Siguro kahit na ano, kahit na pandugtong na lang sa pamasahe or sa anumang pangangailangan niya sa katawan niya, gamot. Ayan, yung mga tatakbo sa inyo, siguro volunteer na lang din tayo. Ito, napakalayo pa nila, sir. Malayo pa kami sa ano. Pero minamadali natin dahil linggo naman. Ayan sila, sir. Ayan. Ayan ang pasyente natin na dala.
Napakabait ng driver na to at hinatid kaming libre dito sa heart center. Maraming salamat sa inyo.
Ayan. Ayan, medyo malayo pa. Puputulin muna natin yung video kasi napaka, ano, mahaba. Halos thirty minutes na tatakbuhin to papunta ron.
La.
Ayan mga kabayan, medyo malapit na tayo. Nandito na tayo sa may Channel seven. Ayan. Ayan, medyo malapit na kami kabayan. Dahil wala naman traffic ngayon dahil linggo. Ito, tatawid na kami sa EDSA. Ayan.
May galing Latin. Yung heart center, meron din pala dito sa mga ugat.
Kumpleto yung heart center ate kapag ano, nandyan ang mga espesyalistang doktor na nag-aano sa mga lahat na ano. Iba-iba naman yan.
Ang problema,
Pag heart center kasi puro sa puso lang talaga ang problema dyan.
mm, may kapatid ako inborn sa ugat eh.
Ayan, ito na kami, malapit na. Nasa may, malapit na kami sa East Avenue Hospital. Ayan si ate, oh. Ate, malapit, malapit na tayo sa hospital. Anong masasabi nyo? Sana, ano, yung, ano nyo sa asawa niya.
Sana marami pa kayong matulungan na uh, kagaya namin na hirap, hirap mag-commute kasi. Kaya natulungan mo kami.
Ayan, bago tayo mag-ano sa, ano, sa video natin, ti, si Kuya, ayan, patanggal ng face mask mo, Kuya, para makita kayo. Ayan. Ayan siya mga kabayan, siya ang uh, ano natin.
Salamat po.
Ngayon, ito naman si ate, nasa likod natin yung anak na dalaga kasama. Ayan si ate, oh.
Makikita yan ng kapatid niyang nasa, sa ano, sa, saan ba yun? Sa Canada?
Ayan. O kuya, manawagan ka na.
No? Makita ni Dada yan. May kapatid.
Hmm. Ayan si kuya, may kapatid daw pala siya sa ano, Canada.
Canada. Maraming salamat din sa pagtulong sa amin.
Hmm. Pero tinutulungan din sila ngayon. Tayo naman ngayon, habang sila siguro dahil kailangan need nila yung ano, yung service dito sa Maynila. Dahil pasalamat din tayo dahil linggo, dahil kung hindi ito linggo, napaka-traffic dito. Ngayon yung nagatid na galing ng Cavite. Pre, shout out sa'yo. Ingat ka sa biyahe kahit na maulan. Tiyaga lang tayo. Salamat at nag-volunteer ka kila kuya.
Paring Suabe, pangalan nun.
Ayan. Si Mister Suabe daw pala to.
Oo, Mister
Ayan, Mister Suabe. <laughs> Ingat ka sa biyahe mo. Ayan si ate. Sakay ko naman sila. Ingat.
Yung bossing namin na si Paring John, yun ang nag-ano sa amin, nag-volunteer na ipagamit yung kotse.
Ayan. Ayan.
Sala- salamat.
Ayan yung busing daw nila. Shout out, nagpapasalamat sila sa, sa inyo dahil ano, kayo din ang nag-volunteer para pagamot si kuya.
Eh, medyo malapit na kami mga kabayan. Ito, mag-East Avenue na. East, East Avenue Hospital. Ayan o. Ito na, East Avenue na kami mga kabayan. Siguro mana-, panawagan ko na lang siguro sa mga kapula. Tayo mga kapula, di, siguro public servant tayo. Tularan na lang natin yung mga ginagawa namin na ano, na pag mga ganitong emergency, halos kung maaari lang, wag na natin silang singilin. Ito na, ha, Philippine Heart Center na sila. Ayan na. Nandito na kami sa Philippine Heart Center.
Sige.
Ayan natin, huling message dahil bababa na kayo para sa lugar nyo.
Sige, maraming salamat ulit sa inyo sa paghatid namin, paghatid nyo dito sa amin.
Ayan. Ayan, sige. Okay, pagaling kayo kuya. God bless. Okay, okay. Ate, ingat kayo. Ayan. Sige, sige, sige. Okay. <laughs> Sige, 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 sige. Ayan sila mga kabayan. Ayan na sila dahil ano nga, ayan sila. Napakaputla ni ano, ayan. Ayan nga sila. Napaka, ano, maputla si kuya. Ayan. Ayan, napakaputla, kabayan, napakaputla ni kuya dahil ano nga daw, nahirapan kasi yung ugat niya, yung ugat yata niya sa, yung papunta yata sa puso, yun yata ang payo sa kanila. Pagbabara, kaya nahihirapan huminga. Ngayon, nakikiusap si ate dahil gusto nga niya kontratahin tayo, pero sabi ko nga, hindi naman tayo ganong driver. Mas pinili ko, ilibre na para makatulong naman tayo, madugtungan natin yung panggastos nila kahit sa maliit na bagay. Ayan mga kabayan, nandito tayo. Babay muna sa inyo at maghahanap naman ulit tayo ng pasahero. Paki-subscribe na lang ng video na to. Support, support and then ano, paki-share, like. Yan, yan lang mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panunod sa mga video ko. Free ride ni Kuya. Bye-bye.